Guys, good morning. Welcome to my vlog. Guys, magpo-pruning tayo ngayon ng banaba tree. Ito guys, oh. Yan. Hindi pa yan masyado malago, pero ano, kaya siyang patumbahin, kaya siyang tumbahin ng bagyo. Kaya guys, bawasan natin yan. Ayan, oh. Kasi tatlong sunod-sunod yata na bagyo ngayon. Kaya agapan na natin guys. Ayan guys, banaba tree yan, banaba. Ayan, oh. Hindi pa siya masyado malago, kaso kaya mga ganito, kaya itong ano, kaya itong tumbahin ng bagyo. Ito guys, gamit natin ito. Ayan. Habang ano guys, habang wala pang ulan, ano natin, retrim natin, ano, ipo-pruning natin to. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Hindi pa siya masyado ano, dalawang puno yan guys, oh. Yan ang ipo-pruning natin ngayon. Ayan, oh. Yan. Kayang-kaya na sa lakas ng hangin dito guys, kayang-kaya yung patumbahin ng bagyo, kaya agapan na natin. Kaya guys, kung sa lugar nyo medyo malakas ang hangin, eh tingnan nyo yung mga puno nyo, bawasan nyo, baka ano, baka mamaya matumba ng bagyo, eh, sayang naman, lalo mga ganito guys, laki na. Mahal to guys. Pag ganito na kalaki, ayan guys, oh. Ayan, i-update ko kayo pag na pruning na. Ayan guys, thank you for watching.